Ang Panginoon ang lalaban para sa iyo. Ang panalangin sa umaga na kailangan ng bawat kaluluwa. O maluwalhati at walang hanggang Diyos, lumikha ng langit at lupa, sinisimulan namin ang umagang ito na nakatuon ang aming mga mata sa iyo. Ipinagdiriwang ang iyong kabutihan na tumatanggap sa amin at ang iyong lakas na nagpoprotekta sa amin sa bawat hakbang ng paglalakbay na ito. Nagpapasalamat kami sa iyong walang humpay na pangangalaga, sa paggising namin sa ilalim ng iyong mapagmatyag na pagtingin, batid na ang iyong makapangyarihang kamay ang gumagabay sa amin sa lahat ng hamon. Kinikilala namin ang aming kahinaan sa harap ng mga sitwasyon, inaamin na ang aming mga kakayahan ay limitado. Ngunit ang iyong kadakilaan ay walang hanggan. Kaya inilalagak namin sa iyo ang aming mga alalahanin, pananabik, at pag-aalinlangan, naniniwala na ang iyong autoridad ay nakahihigit sa anumang hadlang na aming kinakaharap. Hinihiling namin ang iyong banal na pag-iingat, hinihiling na balutin mo ang aming buhay ng iyong seguridad, ilayo ang mga panganib na nakikita at hindi nakikita, upang kami ay makalakad ng may pagtitiwala na liwanagan ng iyong katotohanan. Ipagkaloob mo sa amin, O Diyos na maawain, ang malalim na kapahingahan sa kaluluwa, isang katahimikan na nakahihigit sa mga panlabas na kaguluhan. Patahimikin ang aming mga kaisipan at pahintulutan kaming marinig ang iyong banayad na tinig sa gitna ng kaguluhan. Bigyan mo kami ng panibagong lakas, ng katapangan upang magpatuloy sa kabila ng mga paghihirap. Itaas mo kami sa itaas ng mga paghihirap tulad ng isang taong umaakyat sa kaitaasan na may matatag na pakpak. Ipinapaabot namin ang aming mga kahilingan para sa mga nasa paligid namin, para sa mga pusong nagdadalamhati, at para sa mga buhay na nabibigatan, na nagnanais na maranasan nila ang iyong pamamagitan at ang iyong nakapagpapanumbalik na aliw, na pinagkakaisa kami sa pag-ibig at pagkakaisa. Sa wakas, dinadakila namin ang iyong kamahalan, niluluwalhati ang iyong pangalan dahil mayroon na kaming katiyakan ng tagumpay na tiniyak ng iyong anak, na nagtamo ng walang hanggang katubusan, na ginagarantiyahan sa amin ang isang kinabukasan ng pag-asa at hindi mailalarawang kagalakan.
Sa banal na pangalan ni Jesus, itinataas namin ang panalangin na ito at pinagtibay ang aming pagtitiwala. Amen. Pagpapasalamat sa presensya ng Diyos, mga minamahal na kapatid, napakagandang pribilehiyo ang gumising sa bagong umagang ito at kilalanin na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ay nasa aming tabi, pinupuno ang araw na ito ng kanyang buhay at nakakaaliw na presensya. Bago namin simulan ang anumang gawain, bago pa man namin harapin ang mga hinihingi na naghihintay sa amin, itaas natin ang ating puso sa tunay na pasasalamat, ipinagdiriwang ang katotohanan na ang lumikha ng langit at lupa ay sumasama sa atin ng may pag-ibig na hindi nauubos. Tinitiyak sa atin ng salita sa Exodo 14:14 na inaako niya ang ating mga usapin, na ang kanyang lakas ay kumikilos para sa ating kapakanan habang nagpapahinga tayo sa kanyang soberanya, at ang pangakong iyon ay isang panibagong regalo sa bawat pagsikat ng araw. Isipin ang kadakilaan nito, ang parehong Diyos na nag-utos ng liwanag sa kadiliman, na naghiwalay ng tubig upang ang kanyang bayan ay makatawid ng ligtas, ay narito, ngayon, na nag-aalaga sa iyo ng may pansin at pagmamahal. Walang mas mahalaga kaysa sa pagkaalam na hindi natin hinaharap ang buhay ng mag-isa, na siya ang ating palagiang kasama, ang ating kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Marahil ay nagising ka na may bigat ng kahapon na pumipigil pa rin sa iyong mga balikat, o marahil ay nakaharap ka sa isang araw na puno ng kawalan ng katiyakan, ngunit inaanyayahan kitang ipikit ang iyong mga mata sa isang sandali at magpasalamat. Lamang magpasalamat sa pagiging buhay, sa paghinga, sa pagkakaroon ng Diyos na hindi lamang umiiral, ngunit nagmamalasakit ng malalim sa bawat detalye ng iyong kwento. Ang pasasalamat na ito ay hindi lamang mga salita. Ito ay isang paninindigan na nagpapabago sa ating pananaw, na tumutulong sa atin na tumingin sa kabila ng madilim na ulap at makita ang ningning ng banal na katapatan. Ipinapaalala sa atin ng Panaghoy 3:22-23 na ang mga awa ng Panginoon ang dahilan kung bakit hindi tayo nauubos, dahil ang mga ito ay nababago sa bawat pagbubukang liwayway na nagdadala ng sariwang pag-asa at isang dahilan upang ngumiti. Kaya, sumama ka sa akin ngayong umaga at magdiwang sabihin ng malakas o tahimik, "Salamat, Ama, sa pagiging kasama ko." Nakikinig siya, nagagalak siya sa iyong papuri, at tumutugon siya ng may presensya na pumupuno sa kaluluwa ng init at katiyakan.
Isipin ang epekto ng pagsisimula natin sa bawat araw sa ganitong paraan. Kinikilala na pinili ng Hari ng mga hari, ang Alpha at Omega, na makasama tayo. Sapat na ito upang itaas natin ang ating ulo at lumakad ng may pagtitiwala. At hinahamon kita sa mga komento ng video na ito na ibahagi ang iyong sariling pagpapahayag ng pasasalamat. Isulat ang "Ipinagdiriwang ko ang iyong presensya, Panginoon," o anumang parirala na umaapaw mula sa iyong puso. Mag-subscribe sa channel at mag-like para tulungan kami na dalhin ang salita ng Diyos sa mas maraming tao. Mag-iwan dito sa mga komento ng isang salita ng pananampalataya o isang patotoo ng kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Sama-sama nating ikalat ang liwanag at pag-asa na siya lamang ang makapag-aalok. Gawin nating isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng Diyos ang mga komento sa video na ito upang ang iba ay maabot at pagpalain din. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay napakahalaga at maaaring magbigay inspirasyon sa mga buhay na kailangang madama ang kapayapaan at aliw ng Panginoon. Tandaan, kay Kristo, hindi ka nag-iisa. Siya ang iyong kapayapaan sa gitna ng mga bagyo at ang aliw na nagpapagaling sa lahat ng sakit. Magtiwala ka sa Kanya at hayaan ang Kanyang presensya na baguhin ang iyong puso. Pagpalain ka ng Diyos ng sagana. Mag-iwan dito sa mga komento ng isang salita ng pananampalataya o isang patotoo ng kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Sama-sama nating ikalat ang liwanag at pag-asa na siya lamang ang makapag-aalok. Gawin nating isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng Diyos ang mga komento sa video na ito upang ang iba ay maabot at pagpalain din. Pag-amin ng pagdepende. Mga minamahal, ngayong ipinagdiriwang natin ang banal na presensya, oras na upang humakbang ng mas malalim at buksan ang ating puso sa katapatan. Inaamin ang isang bagay na, sa kaibuturan, alam nating lahat: limitado ang ating lakas ng tao at kailangan natin ng husto ang ating Ama sa Langit. Sa Juan 1:55, malinaw na itinuturo sa atin ni Jesus na kung wala siya ay wala tayong magagawa, at ang katotohanang iyon, sa halip na maging isang pasanin, ay isang bukas na pinto sa tunay na kalayaan. Ngayong umaga, gusto kitang anyayahan na kilalanin ang pagdepende na ito upang isantabi ang pagmamataas na kung minsan ay nagpapaisip sa atin na gusto nating lutasin ang lahat ng mag-isa at, sa halip, magpahinga sa katiyakan na ang Panginoon ang ating sustento. Ang buhay ay nagpapakita sa atin ng mga hamon na nakakalampas sa ating kontrol, mga problema na hindi natin kayang lutasin, mga sitwasyon na nag-iiwan sa atin ng walang sagot, At doon mismo pumapasok ang Diyos, kasama ang Kanyang walang hanggang karunungan at ang Kanyang kapangyarihan na walang limitasyon. Isipin si David, isang batang pastol na humaharap sa isang napakalaking higante. Hindi siya nagtiwala sa kanyang kakayahan sa tirador, ngunit ipinahayag sa 1 Samuel 17:47 na ang labanan ay pag-aari ng Panginoon at ang pananampalatayang iyon ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Ganon din sa atin ngayon, marahil ay nakaharap ka sa isang higante, isang kahirapan, sa pananalapi, isang nakakatakot na diagnosis, isang sirang relasyon, ngunit ang Diyos na gumabay kay David ay nag-uunat ng kamay sa iyo ngayon. Sabihin mo sa akin sa iyong puso, "Ama, ang aking mga kamay ay maliit, ngunit ang iyo ay sumasaklaw sa sansinukob, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo." Ang pag-amin na ito ay hindi kahinaan, ito ay katapangan, ito ay isang gawa ng pagtitiwala na nagpapakilos sa puso ng Diyos na kumilos para sa ating kapakanan. Kapag sumuko tayo, nagbibigay tayo ng puwang para sa himala, para sa imposible na maging posible, dahil Siya ay dalubhasa sa pagbabago ng kaguluhan sa kaayusan. Kaya, ngayong umaga, ibaba ang iyong mga depensa at aminin, "Hindi ko kaya ng mag-isa, ngunit sa iyo, Panginoon, kaya ko ang lahat." Hindi ka niya tinatanggihan dahil sa iyong mga pagkakamali. Tinatanggap ka niya ng may bukas na mga bisig, handang pasanin ang pasanin na hindi mo na kayang pasanin. At alam mo ba kung ano ang mas kahanga-hanga? Ang pagsuko na ito ay nagpapagaan sa atin, nagbibigay sa atin ng gaan, nagpapahintulot sa atin na huminga ng malalim at magtiwala na ang kanyang plano ay perpekto. Sa mga komento, gusto kitang hamunin na iwanan ang iyong pahayag ng pananampalataya. Isulat ang "Sumusuko ako sa iyo, Panginoon, at nagtitiwala ako sa iyong kapangyarihan," o isang bagay na nagpapakita ng iyong pagsuko. Ipahayag natin na ang ating pag-asa ay nasa Kanya, na Siya ang ating hindi matitinag na bato. Amen. Mag-iwan dito sa mga komento ng isang salita ng pananampalataya o isang patotoo ng kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Sama-sama nating ikalat ang liwanag at pag-asa na Siya lamang ang makapag-aalok. Gawin nating isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng Diyos ang mga komento sa video na ito upang ang iba ay maabot at pagpalain din.
Pagsamo para sa proteksyon. Mga minamahal, na may magaan na puso dahil sa ating pagsuko, ngayon ay itataas natin ang isang panawagan para sa isang bagay na mahalaga, ang proteksyon ng ating Diyos. Tinitiyak sa atin ng salita sa Awit 9:14 na tinatakpan niya tayo ng kanyang mga balahibo, na sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakatagpo tayo ng kanlungan, at ang kanyang katapatan ay tulad ng isang matibay na pader sa ating paligid, kay lakas na imahe. Sa panalangin na ito sa umaga, gusto nating hilingin na ang Panginoon ang maging ating hadlang laban sa lahat ng panganib, ang ating liwanag sa gitna ng mga anino, ang ating ligtas na gabay sa isang mundo na napakawalang katiyakan. Nabubuhay tayo sa mga araw kung kailan ang mga banta ay lumilitaw mula sa lahat ng panig. May mga panganib na nakikita natin sa ating mga mata tulad ng mga problema sa trabaho o sa kalusugan, at may mga espiritual na labanan na nadarama natin sa ating kaluluwa, sinusubukang nakawin ang ating kapayapaan at ating pananampalataya. Ngunit sinasabi ko sa iyo ngayon, ang Panginoon ay mas malaki. Siya ang leon ng tribo ni Juda, ang hari na hindi kailanman natatalo. Kapag humihiling tayo ng proteksyon, humihingi tayo ng higit pa sa pisikal na seguridad. Hinahanap natin ang banal na sakop na nag-iingat sa ating isipan, ating espiritu, ating kinabukasan. Isipin ang Diyos bilang isang mapagbantay na pastol. Ang isa na sa Awit 23 ay gumagabay sa atin sa madilim na lambak nang hindi hinahayaan ang takot na manaig sa atin. Marahil ay nababalisa ka sa kung ano ang maaaring mangyari ngayon. Marahil ay may isang bagay o isang tao na nag-aalala sa iyo, ngunit pakinggan ang katotohanang ito: ang Panginoon ay makikipaglaban para sa iyo. Siya ang iyong tagapagtanggol. Sa Deuteronomio 3:16, nangangako siya na hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan, at ang salitang iyon ay isang hindi matatagusang kalasag. Kaya tumawag ka sa akin, Ama sa langit. Balutin mo ako ng iyong pangangalaga. Ilayo mo sa akin ang lahat ng kasamaan. Gabayan mo ang aking mga hakbang sa iyong matatag na kamay. Siya ay tapat na tumugon. Siya ay nakikinig sa ating sigaw, at ang kanyang proteksyon ay higit pa sa ating maiisip. Habang nananalangin tayo para sa ating sarili, ipaabot ang kahilingang ito sa mga mahal mo, ang iyong pamilya, ang iyong mga kaibigan, ang iyong komunidad, upang ang lahat ay nasa ilalim ng parehong balabal ng banal na seguridad. Ngayong umaga, damhin ang katiyakan na hindi ka mahina, dahil ang Diyos ng mga hukbo sa langit ay nasa iyong paligid.
Sa mga komento, iwanan ang iyong pagsamo sa anyo ng pananampalataya. Isulat, "Ang binabantayan ako ng Panginoon, ligtas ako sa Kanya." Sama-sama nating ipahayag na ang ating proteksyon ay nagmumula sa itaas. Hiling ng kapayapaan sa loob, mga minamahal. Ngayong hinanap natin ang banal na proteksyon, bubuksan natin ang ating puso upang humingi ng isang bagay na tulad ng balsamo para sa kaluluwa, ang kapayapaan sa loob na ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Ipinapangako sa atin ng Filipos 47 ang isang katahimikan na higit sa ating pang-unawa, isang bagay na nag-iingat sa ating mga damdamin at kaisipan kay Kristo Jesus. At ito ay isang mahalagang kayamanan sa mga araw na tulad ng ating kinabubuhayan. Sa panalangin na ito sa umaga, gusto nating tumawag para sa katahimikan na ito dahil ang mundo sa ating paligid ay maaaring magulo, puno ng ingay at tensyon, ngunit ang Panginoon ay may kapangyarihang patahimikin ang nasa loob natin. Marahil ay nagising ka na may balisang isip, na may mga alalahanin na umiikot tulad ng isang ipo-ipo. O marahil ay may dala kang pagkabalisa na hindi maipaliwanag. Ngunit sinasabi ko sa iyo, ang Diyos na nagpatahimik sa dagat sa Marcos 4:39 ay nakatingin sa iyo ngayon, handang sabihin ang tumahimik ka sa iyong puso. Hindi lamang niya nilalabanan ang ating mga panlabas na labanan, nagdadala rin siya ng pagkakaisa sa ating kalooban. Tinutulungan tayong makahanap ng balanse kapag tila bumabagsak ang lahat. Sabihin mo sa akin, "Ama, punuin mo ako ng iyong kapahingahan. Patahimikin mo ang mga bagyo ng aking kaluluwa. Gabayan mo ako sa iyong katahimikan." Ang kapayapaang ito ay isang sobrenatural na regalo. Ito ang nagpapahintulot sa atin na harapin ang araw ng walang kawalan ng pag-asa, na may katiyakan na tayo ay nasa mga kamay ng isang Diyos na hindi kailanman nawawalan ng kontrol. Tinutulungan tayo nitong pakinggan ang kanyang banayad na tinig, gumawa ng mga desisyon ng may kalinawan, tumingin sa hinaharap ng walang takot. Isipin kung paano natutulog si Jesus sa bangka habang natatakot ang mga alagad sa bagyo. Gusto niyang ibigay sa iyo ang parehong pagtitiwala, ang kakayahang magpahinga kahit na tumataas ang mga alon. Kaya, ngayong umaga, tanggapin ang regalong ito. Hayaan itong dumaloy sa iyo tulad ng isang tahimik na ilog na naghuhugas ng lahat ng pagkabalisa. At habang humihingi tayo para sa atin, isipin din ang isang taong kilala mo na nangangailangan ng kapayapaang ito. Ipanalangin ang taong iyon upang matagpuan din niya ang kaginhawahan sa kanya.
Mag-iwan dito sa mga komento ng isang salita ng pananampalataya o isang patotoo ng kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Ikakalat natin ang liwanag at pag-asa na Siya lamang ang makapag-aalok. Gawin nating isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng Diyos ang mga komento sa video na ito upang ang iba ay maabot at pagpalain din. Amen. Lakas para magpatuloy, narito ang pagsasalin ng teksto sa Filipino na may ilang pag-aangkop para sa mas natural na daloy. Mahal ko, sa kapayapaang pumupuno sa ating kaluluwa, hanapin natin ngayon ang nagpapatatag sa atin sa ating paglalakbay, ang lakas upang magpatuloy.
Sinasariwa tayo ng Isaias 40:31 sa pangako na ang mga naghihintay sa Panginoon ay magkakaroon ng panibagong lakas, lilipad na gaya ng mga agila, tatakbo ng hindi mapapagod, lalakad ng hindi manghihina, at ito ay salitang direktang tumutukoy sa ating puso ngayon.
Sa panalangin nating ito sa umaga, gusto nating hingin ang banal na enerhiyang ito. Dahil ang buhay, alam nating lahat, ay nagdadala ng mga hamon, mga sandali ng pagkapagod, mga araw na naiisip nating tumigil. Marahil ay nakakaranas ka ng ganitong panahon ngayon, nararamdaman ang pagod sa katawan o emosyon, nakatingin sa daan sa hinaharap at nagtataka kung paano ka magpapatuloy, ngunit sinasabi ko sa iyo, ipaglalaban ka ng Panginoon at bibigyan ka rin ng kakayahang magpatuloy.
Siya ang Diyos na nag-ahon kay Jose mula sa balon tungo sa posisyon ng gobernador, na sumuporta kay Pablo sa mga bilangguan at pag-uusig, at siya ay nasa iyong tabi ngayong umaga, nag-aalok ng parehong lakas na nagpapagalaw ng mga bundok. Sabihin mo sa akin, Ama, panibaguhin mo ang aking sigla, bigyan mo ako ng lakas ng loob upang magpatuloy, itaas mo ako sa aking mga kahinaan. Ang lakas na ito ay hindi nagmumula sa atin. Ito ay isang kaloob ng Espiritu Santo. Ito ang nagpapatingala sa atin kapag ang lahat ay tila nawala. Ito ang nagbibigay sa atin ng hininga upang gawin ang susunod na hakbang. Isipin ang isang agila na umaakyat laban sa hangin, hindi ito nakikipaglaban sa pagtutol. Ginagamit nito ang agos upang tumaas, at gayon din ang gustong gawin ng Diyos sa iyo. Ginagawa ang mga paghihirap na mga pagkakataon para ikaw ay lumago at sumikat.
Ngayong umaga, maniwala na kinakarga ka niya, na binibigyan ka niya ng malalapad na balikat upang pasanin ang anumang darating.
At habang ikaw ay nananalangin, isipin mo ang iyong sarili na lumilipad sa itaas ng mga pangyayari, tinutustusan ng isa na hindi kailanman nabibigo. Sa mga komento, iwanan ang iyong pahayag ng pananampalataya, isulat ang "Pinalalakas ako ng Panginoon, nagpapatuloy ako sa iyong pangalan," o isang bagay na nagpapakita ng iyong tiwala. Sama-sama nating igiit na ang ating pagtitiis ay nagmumula sa Kanya, na tayo ay mas malakas kaysa sa iniisip natin dahil Siya ang sumusuporta sa atin. Amen. Pamamagitan para sa iba, mga minamahal, pinalakas ng Panginoon, ngayon ay oras na upang tumingin sa labas ng ating sarili at magtaas ng panawagan para sa mga nakapaligid sa atin. Hinihimok tayo ng Santiago 5:16 na ipanalangin ang isa't isa dahil ang samo ng isang matuwid ay may malaking kapangyarihan at nagbubunga ng mga resulta, at ito ay isang misyon na nagbubuklod sa atin bilang isang pamilya kay Kristo. Sa panalangin nating ito sa umaga, gusto nating mamagitan para sa mga humaharap sa kanilang sariling mga pakikibaka dahil ang parehong Diyos na nakikipaglaban para sa atin ay kumikilos din para sa kanila. Isipin ang isang taong kilala mo, marahil isang kamag-anak na dumaranas ng krisis, isang kaibigan na nagdurusa ng tahimik, isang kapitbahay na nawalan ng direksyon. Dalhin ang taong iyon sa puso ngayon at iharap ito sa Panginoon. Sabihin mo sa akin, "Ama sa langit, inilalagay ko sa iyong harapan ang mga nabibigatan. Hinihiling ko na abutin sila ng iyong kamay, na yakapin sila ng iyong kaaliwan, na dumating sa kanila ang iyong solusyon." Kapag tayo ay nananalangin ng ganito, tayo ay nagiging mga daluyan ng banal na pag-ibig, mga instrumento ng pagpapala sa buhay ng iba. At ang Panginoon ay nagagalak sa ating pagkakaisa. Marahil ay hindi mo nakikita ang bigat na dinadala ng mga taong ito. Ngunit ang iyong pamamagitan ay maaaring ang ilaw na kailangan nila upang makahanap ng pag-asa. Isipin ang epekto nito: ang iyong panalangin ngayon ay maaaring magpabago sa araw ng isang tao, maaaring magbukas ng isang pintong nakasara, maaaring magdala ng paggaling kung saan may sakit. Tinatawag tayo ng Panginoon na maging ilaw sa isa't isa upang pasanin ang mga pasanin sa pagkakaisa, gaya ng itinuturo ng Galatia 6:2, at ito ay isang mabisang paraan upang isabuhay ang ating pananampalataya. Kaya ngayong umaga, huwag itago ang iyong pag-ibig para sa iyong sarili lamang. Tumawag, humiling, mamagitan ng may katapangan. Alam na ang Diyos na nakikinig sa iyo ay nakikinig din sa mga ipinapanalangin mo.
Sa mga komento, gusto kong hamunin ka na iwanan ang iyong pamamagitan sa anyo ng pananampalataya, isulat ang "Tumatawag ako para sa aking mga kapatid, Panginoon, kumilos ka sa kanilang buhay," o isang bagay na nagpapakita ng iyong puso. Sama-sama nating punan ang espasyong ito ng mga samo at pagtitiwala. Alam na siya ay tapat upang tumugon. Mag-iwan dito sa mga komento ng isang salita ng pananampalataya o isang patotoo ng ginawa ng Diyos para sa iyo. Ikalat natin ang ilaw at pag-asa na siya lamang ang makapagbibigay. Gawin nating patotoo ang mga komento sa video na ito ng buhay na kapangyarihan ng Diyos upang ang iba ay maabot at pagpalain din. 7. Papuri para sa ipinangakong tagumpay, mga minamahal, upang tapusin ang panalangin nating ito sa umaga, itaas natin ang ating mga tinig sa isang dakilang papuri sa ating Diyos. Ipinagdiriwang ang tagumpay na tiniyak na niya sa atin. Ipinapahayag sa atin ng Roma 8:37 na sa lahat ng mga bagay tayo ay higit pa sa mga mananagumpay sa pamamagitan niyaong umibig sa atin. At ito ay isang katotohanan na umaalingawngaw sa bawat sulok ng ating pag-iral. Ipaglalaban ka ng Panginoon at nagtagumpay na siya laban sa lahat ng kasamaan sa pamamagitan ng sakripisyo ng kanyang anak sa krus, na ginagarantiyahan sa atin ang isang lugar ng karangalan sa kanyang tabi. Ngayong umaga, gusto kong anyayahan ka na luwalhatiin ang pangalang iyon na higit sa lahat ng pangalan upang itaas ang hari na nagbukas ng daan ng kaligtasan, na nagpabago sa ating pagkatalo sa walang hanggang pagtubos. Sabihin mo sa akin, "Ama, pinupuri kita sa iyong kadakilaan, sa iyong tagumpay, sa iyong kaluwalhatian na pumupuno sa langit at lupa." Nararapat siya sa ating pagsamba dahil inalis niya tayo sa mga tanikala ng kasalanan, binigyan tayo ng bagong simula, ginawa tayong mga tagapagmana ng kanyang mga pangako. Bawat paghihirap na kinakaharap mo ngayon ay mayroon nang nakasulat na wakas ang tagumpay ng ating tagapagligtas. Kaya, magdiwang, sumayaw sa kanyang harapan, umawit ng buong puso, dahil natalo na ang kaaway, nadaig na ang kamatayan, at tayo ay mga anak ng liwanag. Ngayong umaga, hayaang umapaw ang papuri, punuin ang iyong puso ng kagalakan, dahil ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa sa iyo ay tapat na tapusin ito, gaya ng sinasabi sa Filipos 16. Habang ikaw ay nagpupuri, isipin mo ang langit na nakikiisa
Sa iyong awit, ang mga anghel na sumasalamin sa iyong pasasalamat, dahil ang ating tagumpay ay hindi lamang para sa ngayon, kundi para sa kawalang hanggan. Sa mga komento, gusto kong hamunin ka na iwanan ang iyong papuri sa anyo ng pananampalataya. Isulat ang "Niluluwalhati ko ang iyong pangalan, Panginoon," para sa tagumpay o isang bagay na nagpaparangal sa Kanya. Tapusin natin ang sandaling ito sa pamamagitan ng pagpuno sa espasyong ito at sa langit ng ating pagsamba na ipinapahayag na Siya ay karapat-dapat magpakailanman. Amen.